Hilary, dito ka pa talaga naglasing. Nakakahiya kila Ate Diana.
Ate Diana naman. Ate Diana, Ate Diana, Ate Diana. Puro ka Ate Diana, baby. Hindi, hindi siya yung nagpalaki sa'yo, ah. Alam mo sa kanya ka lumaki. Kami. Kami ni na Mamshi, Papshi, Kano. Sa amin ka lumaki. Mayaman lang yung Ate Diana mo, eh.
Lasing ka na. Halika na, dito ka na matulog. Tara na! Tigilan mo na nga yan.
Hindi ako lasing!
Akin na yan.
Bitawan mo ako!
Ano?
Aray!
Ano ba? Akin na yan.
Hindi nga ako lasing eh. Alam mo, diyan ka naman magaling eh. Mang-iwan. Pag nakuha mo na lahat ng gusto mo, iiwan mo rin kami. Kasi hindi mo na kami kailangan eh.
Ano pinagsasabi mo?
Lahat ng gusto ko sa'yo napunta. Pero hindi mo naman pinapahalagahan. Mm. Ikaw yung yumaman. Ikaw yung mahal ni na Mamshi. Ikaw yung gusto ni Jonah.
Ha? Si Jonah, tinutulungan niya lang akong mahanap yung kapatid ni Ate Diana. Yun lang yun. Walang namamagitan sa amin, Hilary.
Um,
Halika na nga dito.
I don't believe. Wala ka nang tinira. Lahat kinuha mo na.
Ingay mo.
Pero ano, itatapon mo lahat ng yan para dun sa Ate Diana mo.
Huwag ka maingay. Baka magising si Ate Diana.
Ate Diana, cheers!
Ano ba, Hilary?
Alam mo, di mo alam kung gaano ka kaswerte. Si Jonah, halos ibigay ko na yung buong sarili ko sa kanya, oh. Pero wala. Tinanggi pa rin ako. Eh, ikaw, wala kang ka-effort-effort, oh. Kuha-kuha mo siya. Sobrang swerte mo. <laughs> Swerte mo. Yung katawan kong to, ilang beses ko tong binenta, ilang beses ko tong nilako, ginamit. Pinagpasa-pasahan ako ng kung sino-sino. Para ano? Para kahit sandali lang, maranasan ko yung nararanasan mo araw-araw. Pero sino yung paborito? Sino yung matalino? Sino yung mahal?